Natuklasan nyo pa rin itong restaurant ito. Ang ina niyo yan.
Si Joe.
Ano na?
Eh, Puzzle Mansion, ito.
Natuklasan mo daw.
Na,
Teka tayo, wait, wait, wait. Diyan pa ba yun? Dire-dire. Hindi, dire.
Ayun yata may mga ano, hindi ba? Hindi pa yata.
Tagaytay Country Home.
Ah, na.
Ah, dyan na.
Saan?
Dito. Dito na tayo mag-park.
Bayad na lang tayo, no?
Dito?
Ah, Oo.
Dito? Ayun.
Ano kayo? Pwede mo iba.
Ano yung sa beef?
Beef ay...
Beef callos po yata. Hindi ko rin makita.
Ah, sa patuto. Ay, tama. Pwedeng lumabas doon one way. Kasi yung
Ano pong
Beer.
Street INC.
Mababas ka na naman dyan. Dati nung araw hindi napapasukan sa mga ganito.
You've arrived. Destination is on your right.
Turn right. Subukan kaya natin lumampas. Ano kaya sabihin niya? Oo. Saan ba yun? Ah, ito. Napunta pa ba rito?
Meron.
Hmm.
Ganda yung sa loob.
Bilib na rin talaga ako sa mga may pera. Lalakas ng loob nila magtayo sa mga ganitong looban. Hindi mo iisipin kung may pupunta o wala. Ay, nanay. Nakasawa-sawa sa ka.
Blueberry gusto mo?
Pwede.
Tapos isang popcorn latte.